Hi mga Besi! For today's video, ang gagawin natin ngayon ay pupunta kami sa Beauty Lodge ng aking pinsan na si Heidi at may papagawa ang aking ina. Ano kaya ang papagawa ng aking ina? Abangan niyo mamaya. At bago nga kami pumunta ron ay kakain muna kami ng duro-duro dito. Makikitusok-tusok muna kami. Ay nakakaingganyang kumain oh. Tingnan nyo nga mga Besi oh. Ay napakasarap. Pagkatapos namin dumuro-duro, ay eto na nga, pumunta na kami sa Beauty Lodge ng aking pinsan na si Heidi. Ang tangos ng ilong oh.
Bukasan!
Dapat yata salamin ang mapagawa dito at hindi makita yung bukasan eh.
<laughs> Ganon, ganon. Ay, sino na yung mga tao na yun? Ay, ganon yung ilong paggagawa ni nanay.
Ayun na si baby.
Buti, may ano na.
Gogi.
Ah, kaya pala pagdating namin, wala.
Happy birthday!
At eto nga, pumasok na nga ako sa loob para kausapin si Dayan para sa gagawin kay nanay. Pero tumanggi si Dayan, ito ang sabi.
Ayan, ere, papagawa yung ilong.
Eh, si Heidi. Eh, si Nanay Adora.
Ha? Ah, siya gagawa na to?
Meron siyang kakilala.
Ayun, gagawa. Medyo, ere, tatakpan ng konti din eh.
Ayop ka kung
Tatakpan.
Ga- gagawin tatlong butas.
Tatakpan din. Ha? Hindi, hindi, hindi kaya? Hindi pa.
Hindi ba pwede tatlong butas?
Kahit din, nilalagyan na din dito yung butas, dito yung butas, ere, tatakpan to.
Si Nanay Adora may kakilala.
Ah, si Ate Dora pala. Hindi, hindi kaya ni Dayan, hindi kaya ni Dayan.
Papa.
So ayun niya, hindi daw kaya ni Dayan, kaya hanap uli kami ng paggagawaan. Sino kaya ang makakapagpatangos ng ilong ni nanay? Ganon.
Lapit na ba?
Kaya hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching.
No, sabi ko.